Hati ang reaksyon ng publiko sa itinatayong Spillway project sa Parañaque City na solusyon umano sa problema sa pagbaha. Yan ang ulat ni Joshua Garcia.
Hati ang reaksyon ng publiko hinggil sa mga infrastruktura na itatayo ng pamahalaan para solusyonan ang problema sa baha, partikular sa kalakhang bahagi ng Metro Manila at kalapit na mga lalawigan. Isa na rito ang pinaplanong Parañaque Spillway Project na mangangailangan ng espasyo na kinatitirikan ng mga pribadong kumpanya at relokasyon ng mga residente sa malaking bahagi ng Barangay Buli, Muntinlupa City. Para kay Raul at Chris, maganda ang proyekto pero sana'y hindi maapektuhan ng publiko.
Pwede naman po yun kasi isa rin nilang option nila yun eh. Kasi ang Maynila, binabaha na halos eh, di ba? Pwede rin naman, kaya lang doon sana sa hindi makaka-apekto sa tao.
Okay po. Kaya lang kasi kawawa rin talaga yung mawawalan ng yung lugar, yung tahanan. Pero salamat sa gobyerno kasi gumagawa sila ng paraan para magkaroon ng maayos na ng mga Pilipino.
Pero para kay Wilma at Lito, makabubuti ang ganitong mga proyekto dahil kitang-kita kung saan napupunta ang ibinabayad nilang buwis. Hindi raw kasi biro ang malubog lagi sa baha.
Yung mga ginagawang ano, pagpa-instructor niya. Tsaka yung mga ginagawa niyang iba na sa pampatubig, ganun. Para sa akin, okay. Basta makakatulong.
Mas maganda nga yung plano na yung ganun para iwas aksidente sa mga gilid ng creek. Medyo mas malaking ano yun eh, safety sa mga residente sa ano, lalo na dito sa mga may squatter.
Ayon kay Presidential Communications Office Assistant Secretary Joey Villarama, alinsunod ito sa utos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Malaki ang maitutulong ng Parañaque Spillway Project mula Sucat Parañaque palabas ng Zapote para solusyonan ang problema sa nararanasang baha sa Metro Manila. Ito ang magdudugtong sa Laguna Lake at Manila Bay. Dito itatapon ang excess water na maiipon sa Metro Manila, maging ang tubig na bababa mula sa bundok ng Sierra Madre na may ground component at malaking tunnel sa ilalim na makatutulong tuwing may malakas na bagyo o habagat.
Sabi na ng ating Pangulo na dapat paghandaan natin yung mga susunod pang bagyo dahil wala pa tayo sa La Nina. Actually, 70% chance na yung La Nina ay mangyayari sa September, October, November at syempre may papasok pa rin na bagyo. So, kailangan talagang paghandaan natin at pagtulungan natin para hindi mangyari yung worst case scenario na tinatawag in terms of flooding.
Ayon sa DPWH, nasa 90 bilyong piso ang halaga ng proyekto, kasama ang mga pag-aaral sa disenyo, engineering, permit, lupa, relokasyon, gayon din ang pagtatayo ng mga pasilidad, materyales, environmental management protection at iba pa. Joshua Garcia para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.